Attorney, ng ilang mga miyembro ng na may chance pa po ang Vice Presidente to appear sa budget hearing po on plenary ng tanggapan niya ngayong pong linggong ito para po kahit papaano ay magkaroon din po naman ng pagkakataon ang inyo pong sponsor doon, si Congressman Adiong, na maipresenta ng maayos po ang budget at yung po mga hinihingi ng Vice Presidente ay maibigay kung sakasakali. Meron na ho bang balita kung pupunta ba si VP Sara dito sa plenary session sa kanyang budget?
Ako, paumanhin po, Manong Ted, pero sa ngayon wala pa po tayong mabibigay na confirmation kung anong mangyayari sa plenary. Nung huli ko pong tinanong sa opisina, hindi pa rin naman po nakatanggap ng formal invite, although I think meron nang naging pahayag na September 23 ito magaganap. Antabayanan na lang po natin. Sa ngayon po kasi hindi talaga ako makapagbigay ng confirmation pa.
Okay. Pero sa amin po naging panayam kay Congressman Adiong nitong just recently, hindi na itago yung kanyang pagkadismaya, attorney, sa Vice Presidente dahil matapos po yung unang pagkakadefer sa kanyang budget, hindi man lang daw ho nakakuha ng tawag o pakikipagpulong ang Vice Presidente sa kanya bilang ano din po, no, bilang sponsor ng kanilang budget. Ano pong reaksyon niyo doon?
Opo, well, yung ano naman po, pagdating naman po sa budget ng OVP, as we all know, na nagsabi naman ng ating Vice Presidente, kahit nung una palang hearing and even dun sa lumabas na interview niya kamakailan, na talagang she will leave it up to the pleasure of Congress na po pagdating sa approval or disapproval ng kanyang budget. But aside from that, pagdating naman po sa ating mga budget proposal for 2025, eh nakapag-submit din naman po ang OVP ng mga dokumento, no, that really specifies kung ano yung mga nilalaman ng kanyang budget proposal. Siguro sa ngayon, yan lang po muna ang reaksyon natin sa bagay na yan.
Okay, so doon po sa katanungan ko, doon sa kumbaga po, por respeto doon sa sponsor ng budget nung pong opisina na kanya pong kumbaga tinutulungan, wala daw po talagang ugnayan ng tanggapan ng Vice Presidente. Meron ho ba masasabi kayo?
As of the moment po, ang alam ko, wala pa nga po talaga. Although, I don't know if in the coming days magkakaroon ng pagsulat sa ating budget sponsor. Sa ngayon po, ay hindi ko pa po talaga masasabi, Manong Ted.
Opo.
Pasensya na po.
Opo. Sige po. Ay, ito po si Chacha po sa ilang katanungan.
Yes po, Attorney Michael, nitong nakaraang hearing, good morning po, Attorney.
Opo. Hi, good morning. Opo.
Thank you for being on the show.
Opo.
Nitong nakaraang hearing, ano, hindi po ba sinabihan po ang ilang kawani ng Office of the Vice President para po pumunta doon sa nakaraang pagdinig para maging representative po ng Vice Presidente? Wala bang naging ganong command ang CCFVP Sara po sa inyo?
Sa alam ko po, wala na pong naging ganong any instruction.
Ngayon, puntahan po natin ito pong notice of disallowance na nakuha ninyo mula sa COA. Binibigyan po kayo ng 6 na buwan para sagutin ito. Handa na po ba yung magiging sagot natin dito or on process po yung paggawa ninyo ng kasagutan dito?
Opo, so just to clarify, no, itong, kasi may dalawang klase ng audit na naganap sa Office of Vice President. Number one, yung ating tinatawag na regular audit. Doon naman yan sa operations, no, ng opisina, and then ito nga sa confidential funds, which is the subject of itong notice of disallowance. And yes, meron tayo, we confirm na meron tayong 6 months para po magsumite ng ating apila or appeal dyan sa notice of disallowance. And currently naman po, we are preparing already, no, the necessary supporting documents para po maayos natin yung appeal natin. And we are definitely looking to file the appeal within that 6-month period.
Bukod po dito sa 12.3 billion na notice of disallowance sa Office of the Vice President, meron din pong issue na pinalutang itong mga kongresista natin itong nagdaang hearing. Tungkol naman po dito sa worth 65 million worth po ng mga welfare goods. Diyan pa rin po sa Office of the Vice President. Inilabas po nitong si Representative Jinky Luistro na may mga ilang parang hindi natin masabi agad na irregularity, eh, no? Pero merong mga sabihin na natin na halimbawa po itong pilot testing sa Pansarap Buns in Davao City at maging sa Maguindanao. 992 million pesos po ang ginastos dyan. Meron din daw po for rice distribution na umabot naman ng 600 million pesos at iba pa na mga nabanggit niya. Meron po ba tayong explanation tungkol dito?
Opo, thank you, Ma'am DJ. Unahin ko lang po, yung 12.3 billion na nabanggit nyo, I don't think sa OVP po yan. Baka po yan yung lumabas na balita tungkol sa DepEd.
Yes, sir. Yes, sir. Apo, apo. Yes, sir. Yes, sir.
Siguro po I'll take this opportunity maybe to clarify that also, since galing po akong DepEd, although of course I cannot speak for DepEd now. No? But just on the 12.3 billion notice of disallowance, siguro maganda rin pong i-clarify sa ating mga kababayan na hindi po yan attributable to the Vice President per se, no, in totality. Why? Kasi yung 12.3 billion, nung tingnan po namin yan, it's really an accumulation of yung mga natenggang notices of disallowance that are not final, meaning they're still on appeal by the Department of Education mula pa, perhaps I think as far back as 2010. So kumbaga, yan lang po yung naging aggregate number, no, or figure ng mga notices of disallowance. Pagdating naman po doon sa termino ng ating Vice President, yung karamihan po ng ating disallowances ay really at the regional level. Kasi po, may iba po ang auditors ng central office sa DepEd. Iba rin po ang auditors sa ating mga regional offices, division offices. Pagdating po sa central office, in fact, noong 2023, wala po tayong natanggap na any notice of disallowance, charge, or suspension. No? So, ang karamihan po niyan, if not in the regions, no, is really an accumulation lang, no, mga pending. So, siguro magandang ma-emphasize na pending, hindi sa ayaw bayaran or hindi sa ayaw i-address yung notice of disallowance. In fact, naka-appeal po yung mga notices of disallowance ng DepEd. Pagdating naman po doon sa OVP, I think one of the things mentioned was yung nearing expiry na mga items, no, or food items. Para po ma-explain lang natin mabilisan, meron kasing disaster relief operations ang OVP. So dito po sa disaster relief operations, kailangan po talaga mag-stock ng ilang items. No? Kasi case magkaroon ng calamity. However, syempre, hindi natin talaga matansya kung kailan magkakaroon ng kalamidad. So yung mga na-stock na yon, yun yung napansin ng COA na maaring malapit na sa expiry. But we just wanted to clarify na wala naman po tayong inabutan ng expiration or na-distribute na expired na. Lahat po yan ay na-distribute natin within the period prior to those items being expired. But also, we acknowledge that there must be some strategies employed, no, to make sure na hindi umabot na may expire siya. So right now, the OVP naman po has employed strategies para po talagang masigurado na kahit kailangan nating mag-stock, kung hindi man magkaroon ng kalamidad, eh magagamit pa rin natin sa ibang paraan yung mga food items na yan. And then I think there was mention of hindi po na-submit yung isang report, no, doon sa submission sa COA. Yun naman po yung tinatawag natin post-activity report. Yung post-activity report actually na-submit siya pero na-attach lang siya sa liquidation report ng cash advance. So hindi doon sa ina-expect ng COA na dokumento. That is why hindi na po, nung kinlarify yan sa COA, hindi na po nag-request ng COA ng resubmission dahil na-submit naman po. So those are the things lang naman po, no, na-address na po ng OVP at the COA level.
COA level. Ito po mga in-explain nyo sa amin ngayon. Attorney Michael Poa, meron pa po bang, kumbaga gagawa pa ba ng iba pang kaparaanan ang Vice Presidente para ma-explain po one by one ito po mga ibinabatong issue sa kanya? Kasi just last week, naglabas po siya rin ng interview, ano? Pero hindi namin narinig yung mga kasagutan dito sa mga binabanggit na notice of disallowance nga po ng COA.
Opo. Ma'am DJ, as to kung maglalabas ng explanation one by one ang ating Vice Presidente mismo, hindi ko pa po talaga masasabi sa ngayon. Pero pagdating naman po sa COA, I think we have to also inform para po malaman din ating mga kababayan na actually pagdating po sa regular audit ng COA, no, yung yearly na ginagawa ng COA sa operations ng OVP, ay wala naman pong naging notices of disallowance, suspension, or anything similar to that. In fact, for the 2 years that the Vice President has occupied the office, eh, unmodified or unqualified yung opinion ng COA. No? Ibig sabihin po niyan ay fairly presented po ang kanilang and reliable ang kanilang financial statements. So wala pong maaring masabi na maling paggastos doon sa naganap, ayon doon sa naganap na regular audit po ng COA.
Pero ano naman po ang explanation dito, Attorney Michael? Dito po, ay sorry, spokes, ano, dito po sa sinasabi na DepEd Central Office had the highest amount of disallowance at 1.2 billion pesos. None of this amount was settled by year end. Ano po ang explanation dyan?
That pertains to disallowances po na hindi po sa termino ng ating Vice Presidente. No?
Ayan, para malinaw po.
So yun po yung, opo, salamat po. Yan po yung sinasabi natin na that was way before 2022, yung mga ganyang disallowances. And the reason why hindi pa po siya settled is because it's still undergoing po yung process within COA kung saan ay meron pa pong appeal process. Kasi po pag nagkaroon po ng disallowance, normally po from the auditor level, aakyat pa po yan yung apela So, director level, and then aakyat pa po sa commission proper, no? And all that is within the 6-month period nga po na nabanggit natin. Kasi usual po na after disallowance, whether confidential funds or regular audit, eh, meron pong 6 months yung ahensya na mag-file po ng kanilang appeal.
Sir Attorney Michael, for the end time, ano ho, kasi ang dami nito eh.
Yes, sir.
Kumbaga, <laughs> sasakit ang batok mo dito pag isa-isa natin itong mga reported ano, na mga sinasabing disallowances, suspensions, and charges, no, na audit report, bagamat di pa ho ito final for DepEd, separately ho yung Office of the Vice President. Yun nga pong pagkakataon nga sana na masagot ang lahat ng ito in an open public hearing. Again, wala na ba talagang chance na humarap si Vice dito para humapakinggan ng taong bayan mismo yung kanyang version?
Well, sa akin po, hindi ko pa talaga masasabi, Sir Ted, no? Hindi ko mako-confirm or ma-deny kung magkakaroon man ng chance na ganyan. Unang-una sa lahat, ang COA findings naman po ay sa COA po talaga natin ina-address. No? That's why meron pong proseso ang COA, mapa-DepEd man yan, mapa-OVP, or kahit ano man pong ahensya ng gobyerno, may proseso within COA para po ma-address yung mga ganyang findings. Siguro, klaruhin ko lang po talaga, yung sa DepEd po, although again, it's very, very difficult for me to speak on DepEd now kasi hindi po talaga ako parte na ng DepEd, no? Pero syempre, when lumabas ito sa media, tinignan ko rin po kung ano ba itong mga ito dahil during my term there, hindi ko rin po matandaan na nagkaroon kami ng any suspension, disallowance, no, for that matter. So, when I asked about this, nalaman ko naman po na ito naman po ay talagang accumulated na na disallowance from previous years. So, hindi na po siya attributable sa ating Vice President. At kung meron man pong nangyari noong termino ng ating Vice President, it is at the regional level and ito po ay sinasagot din naman ng ating mga regional directors sa kanilang mga COA auditors. Pagdating naman po sa OVP, again, ang notice of disallowance lang po ay yun ngang nabanggit sa confidential funds, which is really not final and currently undergoing appeal din po ina-address natin. At pagdating naman po sa regular operations ng OVP, ay wala naman pong ganyang disallowance. And in fact, sabi ko nga po ay unqualified po ang opinion ng COA sa 2 years na na-audit nila ang OVP.
Opo, opo. Wala pong disallowance maliban doon sa confidential fund, pero meron din pong mga observations ang COA sa ilang pong gastusin ng OVP, kagaya nga po nito pong paglaki ng budget para po sa inyong mga satellite offices. At ito rin po ang pinagdiskitahan, kung tama pong word na ginamit ko, no? Dito po mga nagdaang pagdinig nga. Kaya po dahil sa kawalan ng paliwanag, eh, yung nga, babawasan daw po ng malaking halaga ang proposed budget ninyo at malamang daw po mga, kung kamara tatanungin, 700 milyon na lamang ay bibigay po sa inyong budget. Ano po tugon nyo doon?
Opo, well, doon naman po sa proposal na i-slash yung ating budget, well, sa ngayon po, hindi po kami, kung mapapansin nyo, hindi kami nagbibigay kaagad ng comment o reaction ukol dyan dahil number one, medyo malayo pa po tayo pagdating sa GAA mismo. So, syempre tayo po na may dadaan pa nga po sa plenary yan, both houses ng lower house and of course the Senate, and then dadaan pa po ng BICAM. So tayo, antabayan lang din talaga natin kung ano po yung lalabas mismo na budget sa GAA. Pero nasabi na rin po ng ating, maliban sa nasabi ng ating Vice President na We will leave it, no, to the pleasure of Congress pagdating sa budget ng OVP. Nasabi rin po niya na handa naman po ang OVP kung ano man ang ibigay na budget na ituloy lang ang trabaho. We can work around whatever budget naman po is given to the OVP.
Opo, malakas po ang loob ng Vice Presidente na banggitin niya na kay kayo nang bahala, no, kung magkano inyong gustong ibigay dito sa aming tanggapan at kami naman ay nakapagbigay na sa inyo ng aming proposal. Eh, yan nga po ay napaka, ano, no, kumbaga very practical, no, na pahayag. Pero ito ba ay ang lakas ng loob bang pinaghuhugutan dito ni VP Sara para sabihin niya ito ng ilang ulit ay nananalig siya na meron sa kanyang tutulong sa Senado para dito sa kanyang budget?
Hindi rin po, Manong Ted. I think it's really, kung ano po yung sinabi niya, yun din po talaga yung pinanggagalingan niya. No? Hindi po siya umaasa na may tutulong o kung sino man sa pagdating sa Senado. It's really sa kanya, binigay na niya ang pagdedesisyon dito sa kanyang budget proposal sa Congress. At kung ano man ang kalabasan ng budget deliberations at kung ano man ang mabigay sa GAA, ay she's ready naman po. And the whole OVP is ready to just work with the budget that is given.
Okay, so paano po kaya ito ngayon? Kung sakasakali lang po, ngayon ba pinaghahandaan na po ng OVP kung tapyasan nga ito ng napakalaki at mawala na po ang pera ninyo para po dito sa ilang programa at maging sa mga satellite offices maintenance po ng tanggapan ng OVP?
Opo, well, unang-una marami naman po tayo talagang mga strategic partners. Secondly, pwede naman tayo mag-recalibrate ng mga programs natin para mapagkasya kung ano man yung budget na mabibigay sa atin. But titingnan naman po natin doon sa proposal na babaan yung budget. Ang tama po kayo, ang maapektuhan talaga dyan ay satellite offices. No? But definitely, yung layunin po kasi ng satellite offices ay talagang, if I can just briefly state this, is talagang mapalapit po yung serbisyo na binibigay ng OVP, lalong-lalo na sa mga underserved communities. Kaya po nag-establish, nagdesisyon ng ating Vice Presidente na mag-establish ng satellite offices nationwide. At definitely yan yung isang bagay na maapektuhan, no, dito kung talagang matuloy yung proposed budget cut. But again, talaga namang nasa Kongreso po, no, ang power of the purse. We of course respect that. So kung ano man ang mabigay sa atin, we will just work with it at titingnan na lang po natin kung paano natin ma-extend yung serbisyo natin kahit na mawala yung mga budget na hiningi natin.
Opo, power of the purse ka ninyo talaga ay nasa kamay po ng Kongreso. So yung binabanggit po ni VP Sara sa second part ng kanya pong panayam na meron po lamang dalawang tao, ano po, na siyang may kontrol umano sa pambansang budget at naglalaan nga ng dagdag na pondo from NEP, ano, to GAA para po sa classroom. Ito ho ba'y nangangahulugan din ng pagtanggap niya sa katotohanan na yung dalawang yon ay nataon din leader naman ng Kamara de Representante na siya may hawak ng power of the purse?
Well, Manong Ted, dun naman sa nabanggit sa interview, yan po ang paningin ng ating Vice Presidente batay sa kanyang experience. Ako po, kung siguro paumanhin na rin po, I would rather not comment on that po dahil it would be inappropriate for me to comment on something regarding, of course, our congressman, out of due respect also to the congressman.
Opo. Salamat po. And then, Attorney Michael,